Ay, mano, dali mo, tumila yung cash mo! Ay, mano, dali mo, tumila yung cash mo!
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
Okay, isa, dalawa,
fifty lang po. Hawakan niyo
iba, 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 iba. Mani. Tatlo.
fifty lahat, fifty.
Okay. Apat. Apat. So, ito na yon. So, ito, paid sa akin, paid, apat, paid. Laki mo. Boss, bili na kayo, boss. Selling for a cause, boss. fifty pesos lang. Ayun yung beneficiary, boss, oh. Baka naman, boss, pambili ng Pampers. Baka naman, boss, halaga fifty pesos. Hindi ma-upload yung pitik pag di kayo bumili. So, yun. Uh, after natin dun sa dalawang fundraising rides for a cause, no? Yung Tropa True Riders of Advocacy ng Osorio Trece Martires. And of course, uh, yung pangalawa is yung S R C C ng Tanauan Tan sa Cavite naman. So after nun, meron pa tayong isa. So ito na yun. Sailing for a Cause ng grupong Wagas Lady Riders Club, Cavite. So ito yon. So ang venue nila is Kaybiang Tunnel. Doon sila uh, naglagay ng kanilang rides ara ng Sailing for a Cause sa Kaybiang Tunnel. Kasi pag Sunday kasi, napakadaming riders na umaakyat sa Kaybiang Tunnel. Uh, not just riders, no, mga four wheels din. Uh, maraming ano dyan, maraming umaakyat. Kasi imagine nyo naman, kita nyo naman yung nature. Saka yung hangin dito malamig. Saka expected mo dito napakaraming twisties na mga banking. So alam mo naman pag uh, nakamotor ka, pag may nakita kang banking, parang feeling mo napakasarap magmotor, di ba? Parang feeling mo ang galing mo magbanking. Kasi ganyan din naman ako eh, pag may mga kurba-kurba tulad niyan, sarap magbanking sa kanya. Kaya lang siyempre, uh, ingat ka, lalo pag may kasabay ka, siyempre. Ingatan mo din yung kasabay mo. So ganun lang yun. So yan, mayroong poles dyan bante, oh, sa area na yan. So ito na yun, no, uh, yung kanila palang beneficiary is parang uh, cancer patient yata na nagme-maintenance ng gamot. So yung gamot yata is uh, medyo may kamahalan. So yun, uh, kaya sumuporta tayo. So alam niyo naman tayo, every Sunday, since pa, mula pa talaga noon, ano, mula pa noon, no, uh, talagang andito na tayo, no. Kung sila nga, yung ibang Ay, ayoko na magkwento, grabe. So, since nasa Kamote ako talagang, ah, ito na talaga yun, no? Kasi napakaganda kasi yung ganitong pagkakataon na tutulong ka sa halagang barya na maliit lang na pag pinagsama-sama mo, sobrang laking tulong sa beneficiary. No? So which is ito yung ginagawa din nila ngayon, ano. So yan, ah, dito lang walang signal kasi naka-jam dito. Kasi meron kasi ditong uh, base ang Marines sa may Ternate. So dyan yung location. So dito asahan mo, mapipitikan ka rin. Maraming namimitik dito. Yan, yun, tulad ng grupo na yun, namimitik yun. So hanapin mo lang yung page nila, makikita mo na yung uh, pitik mo dun or yung picture mo na pinicturean kanila. So at the same time, hindi ka magsasawa dito, gar, sa ganitong lugar. So imagine mo naman yan eh. So ito pala under uh, construction, no? And then nire-repair kasi may mga landslide na area. So nire-repair nila, inaayos yung drainage system, so pinapalaki yung kalsada. So magiging four lanes yata ito eh. Kaya pinapalaki, kaya asahan mo na yan, ah, medyo mabagal yung flow. So yan, tulad niya, pinapalaki na itong area na to, kaya medyo yan. So sarap din talagang magmotor dito sa lugar na to. Yan, oh, sarap magbanking dyan. Para meron ding namimitik dyan eh. Ewan ko bakit wala sila ngayon sa pwesto na yan. Ito yung unang kurbada na medyo malalim-lalim. Yung part na to, yan. So medyo malalim yan, oh. And then pagdating sa may unahan yan, ah, babalik yung kurbada na yan. So wow. Sarap, di ba? Sarap sa feeling yung ganito. Ah, yung, uh, yung ibig ko sabihin na nakapag-rides ka na, nakatulong ka pa. So tulad yan, oh, wow! Napakasarap bumangking dyan. Kaya lang hindi tayo makabanking dyan kasi siyempre delikado yan, pababa yan. Baka mamaya sa baba ka pulutin, mahirap naman. <laughs> So, kaya once na magmotor ka dito, doble ingat ka kasi una-una, marami kang kasabay. May makasalubong ka, may makakasabay ka. So, siyempre, lalo pag baguhan ka, mag-ingat ka dito sa lugar na to kasi ay nako, sigurado ako marami nang nabangasan ng tuhod dito. Imagine mo gaano kaganda niya, no? Yan, may mga riders tayong kasabay. So siyempre, ingatan mo yan, tulad niyan, may mga under construction. Dahil yun din sa malakas na ulan. Kaya ingat-ingat din. So siyempre, malapit na ita, malapit na tayo sa may butas, no? Ang butas kung tawagin, Kaybiang Tunnel. So ito palang Kaybiang Tunnel, no, is uh, the longest tunnel in the Philippines, no? And of course, binilang ko talaga yan kung ilang hakbang yung butas na yan. So binilang ko siya is four hundred thirty.
Nabilang, nahakbang. Kaya medyo nabingi ako nung time na yun. Nung binilang ko siya kasi di ko alam ano nakain ko, ba't binilang ko nga naman yun. So wala pang nagbilang yun, ako pa lang, first time. <laughs> So konting kaalaman lang pala is uh, Ternate is uh, the only town in Cavite na nagsasalita ng Chabacano bukod sa Zamboanga. Okay, may nakalagay dyan na muchos gracias. Alright, so dito na tayo sa may Kaybiang Tunnel. Let's go. So nandito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Ayun. Well, nagkakaguluhan na. Tintin Moto Vlog. Shout out sa Tintin Moto Vlog, no? Siya yung si Tintin Moto Vlog, guys, yung namimigay ng pera. Siya yun, siya yun. Alright, so ah uh, ito na yung binibenta ng Wagas Lady Riders Club, no? Ito na yun. Ito na yung mga paninda nila. Ito yung susuportahan natin. Ito yun. Dito tayo, bibili tayo dito.
Okay, isa, dalawa,
fifty lang po. Ito lang yung
iba iba, ano iba? Mani, tatlo, okay, apat.
Yung ganito, pre. fifty lahat, fifty. Picture daw, picture.
Apat. So, ito na yon. So, ito, page, akin page, apat page. Ilagay mo muna sa plastic page.
Plastic?
Pa-total na lang. Oo.
Pengi daw plastic.
Pa-total mo sa plastic. Ayan, bibili si ma'am, oh. Pag maganda, bibili lahat yan. Bibili lahat.
Sticker. Sticker muna po. Pengi pong sticker. Ano pang gusto niya?
Ayan, oh.
Oy, dapat may wagas din, ha, representative. Wait lang. Tayo.
Ma'am, bibili sir.
Okay na. Uy, meron. Ano ko? Ay, kay sir.
Okay na.
Okay na rin. Thank you so much.
Boss! Bili na kayo, boss!
Boss, bili na kayo, boss. Selling for a cause, boss. fifty pesos lang. Ayan yung beneficiary, boss, oh. Baka naman, boss, pambili ng Pampers. Baka naman, boss, talaga fifty pesos. Hindi ma-upload yung pitik pag di kayo bumili. Saan ba? Boss, fifty pesos lang, hindi ma-upload yung pitik pagka hindi kayo bumili. fifty pesos lang. fifty pesos lang. Sige na. Bili na kayo. Wala sticker, wala. Sir, fifty pesos lang, sir. May pasalubong ka pa sa asawa mo, sir. fifty pesos lang. Nakatulong ka na, natuwa pa asawa mo sa'yo, sir.
Nasa stock ah.
Sir, hindi ma-upload yung pitik pag walang sticker. B R C pala to si ano to. Si Bull Rider pala to eh. Taga Batangas to.
Ay, Sir Bulan.
Oh, sabi ko na eh, saan galing charity ka?
Ano? Valenzuela ako.
Valenzuela. O, bili ka muna, fifty pesos. Bili ka muna. Oh, namimigay lang sticker, bibili daw siya lima. Ha? Oh, thank you, thank you, thank you. Ayun, oh, donation, donation. Oh, patay ka dyan. Bayad tayo dyan, bayad, bayad tayo dyan, bayad.
Oy, Paps! Ingat! Maraming salamat sa donation mo. Maraming salamat. Ingat, ride safe. Salute, salute. Ingat, ingat. Yun. Alright. Oy, ingat sir. Ingat. Thank you. Shout out natin. Ano ba pangalan nito? Reggie Magsitol. Shout out sa'yo, sir. Ingat ka. Whoopee. Ah, ito yung donation niya. Ah, donation niya. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh. Ha?
May free taste kami, oh. Ay, galing.
Te, te, dito ba na? Te, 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 te. Bili na kayo, te. Ah, selling for a cause, te. Ayun yung beneficiary, te. Oh. Snack for a cause, te. fifty pesos lang, te.
Bili na po kayo.
Pagbalik, babalik kayo, ha. Hindi ma-upload yung pitik pag di kayo bumili. Oh. Go! So, yun, oh. Ah, shout out natin yung mga namimitik sa Kaybiang. Si Herson Villanueva, shout out. Herson, baka naman, papitik naman isang bagsak dyan. Herson Villanueva, yung mga namimitik sa Kaybiang. Si Charlie, yun. Ah, uh, namimitik na rin siya ngayon. Yun. Yun, oh. Sana all! Paglaki ko, magkakaganyan din ako. Ano? Sabon. Ay, oh, thank you. Thank you. May nagbigay ng sabon. Yun. Ay, shout out ah. Shout out. Thank you, thank you, thank you. Yung
Oh, sarado.
kupal, kupal ka ba? <laughs> Oy, ingat kayo, ingat kayo ah. Yung mga lady riders, oh. Solid mga namimitik sa Kaybiang, shout out sa kanila. Asan na siya, no? So, puntahan natin yung admin ng Batang Kaybiang Tunnel. Idol, ingat ka. Maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat, maraming salamat sa suporta sa Wagas. So, admin ng Batang Kaybiang Tunnel, shout out sa kanya. Ayun. Pauwi ka na. Okay, sige, ingat. Bye. Daghang salamat, bye.
Shout out kami, shout out ko. Ay, shout out Chris Moto T V here. Yan, support po natin bawat isa.
Yun, alright. So, thank you, shout out. Pauwi na rin siya. So, yan. <coughs> Ingat kayo, ingat, ingat. Ride safe. Kita-kits tayo, kita-kits. Alright.
So magliligpit na yata yung tropang Wagas. So maraming salamat to sa invite kay Faith. Faith! Thank you, thank you.
Uy!
Maraming salamat sa invite ha.
Te, mas maraming salamat sa inyo.
Sa nagbigay ng sabon, sana madagdagan pa ng isa.
Ay, sa daw! Sige! Gusto mo lahat na eh!
Hindi, isa lang.
Isa pa, isa pa. O, tatlo, I love you! Susunod!
Love you. Shout out, salute sa Wagas Lady Riders Club, no.
Thank you, Bano. Follow nyo po, Banu T V.
Wala yung crush ko eh.
Bye-bye! Wala na ba yun? Ano na ba?
Ba't ganun?
Ano?
Ba't umalis na yung crush ko?
Ha? Umalis na kasi panggabi.
Ba't umalis na? Oo. Apang gabi yun.
Puyat. Buti nga, sumama pa sa amin kahit puyat.
Yan.
Kaya love na love mo, no?
Follow tayo sa F B.
Ay, ah, papalo naman sa Facebook page nila.
Oy, follow nyo po kami sa F B, Wagas Lady Riders Club. Ano, Wagas Riders Club, Lady Riders Club.
Yung sticker. Meron na ako, meron na.
Sticker, sige. Meron na. Thank you so much!
Meron na ako. Shout out Wagas Lady Riders Club and uh, salute sa kanilang lahat, no. So yun nga pala yung beneficiary nila nandun, no. So yung tarpaulin na yun, yun yung pinaka-beneficiary nila talaga sa kanilang selling for a cause. So, yun. Ah, hanggang dito na lang. So, sa Tropang Predator, no, shout out sa kanila, no. Kay uh, Tol Lotibap, shout out. Kay Ellen, Ma'am si Ellen, shout out. Sa mag-asawa, si Andres, shout out. Salamat sa suporta, shout out.
Hello, what's up?
Herson Villanueva, shout out. Uh, so, mga namimitig sabi, mga
Hey, hello.
si Herson Villanueva namimitig sa Kaybiang, shout out sa kanya yun. Okay, so hanggang dito na lang, no. Maraming maraming salamat. So, salamat sa invite talaga, no. So, tuloy-tuloy lang tayo, no, sa pagtulong sa halagang piso. Yun na nga yung sinasabi ko na sa maliit na halaga, marami tayong napapasaya. So, shout out Talapoka, Monkey Woman, at saka sa lahat ng sumuporta sa charity na pinuntahan natin ngayong araw na to. Saludo sa inyong lahat. Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Peace out.